Asin lang yung gagamitin mo dito, okay na to. Sarap dito ano. Magandang morning na naman kaparparalan. Maghahanap na naman tayo ng mauulam. Yung libreng ulam. Ito. Oh. Samahan nyo na naman akong magbunot ng mga kabuti sa punso. Ayos. Biyaya. Oh. Yun pa, dalawa sila. Yun pa oh. Ito. Oh. Sana makadami tayo. Hmm. Ang ganda ng stock niya oh. Hirap bunutin. Oh. Di na masyadong tumutubo yung mga ano, mamarang. Puro karamihan ganito na lang oh. Dito yun banda oh, yung tumutubo yung mga kabuting punso. Kukuha na naman tayo ng libreng ulam. Saan na yun banda? Dito banda yun eh. Ayun. Ayun. Dito ka parparalan oh. Dalawa sila. Oh. Oh. Yan oh. Andun pa yung isa oh. Andun pa yung isa. Hmm. Yan oh. Ayos, ang ganda. Ayun, mayroon. Meron. Walang mintis. Meron talaga. Yun no, dalawa. Dalawa sila.
Oh, ang gandang isa oh, malaki. Ah, di na pwede. Ngayong panahon ano, kadami-daming tumubong ano, maraming tumutubong kabuti sa punso, pero yung mga mamarang bihira na lang. Kasi nga po ano, ini-sprayhan nila ng pangdamo yung mga ganitong lugar para luminis. So ayun, namamatay yung mga similya ng mga mamarang. Ayun no, meron dalawa. Pwede pa kaya to? Yan no. Matigas pa man. Oh. Reject na to, reject. Pwede pa. Linisan lang maayos. Dalawa. Yun. Oh, maputi pa siya. Saan pa kaya? Takas tayo dun. Kunti lang yung nakuha natin dun. Dito tayo sa ano, ibang kabakiran. Baka madagdagan pa itong nakuha natin. Pasok tayo dito. Dito wala pang tumubong mamarang. Puro kabuting punso. Pero okay lang. Ulam din, may nakita na ako doon. Isa. Puntahan natin dito. Wala, walang tumubo dito banda. Masukal naman dyan, no? Sa kakawayanan. Baka may banakon dyan. Balik na tayo. Yun, no. Katumbol. Aray. Ito. Maraming tumutubo pero maliliit sila. Ito, pwede pa to. Masarap tusugbahin. Ito. Wala na yan. Deeds na yan. Takas na naman tayo. Dito wala ring tumubo dito. Ang ganda sanang location niya. Kung totoo. Kung tumutubo. Ay, eh, meron. Meron doon oh, isa. Meron isa nakita natin. You know. Oh. Yan oh. Mm.
Bagong buka, masarap. Mga kawayan. Halos ako lang yung pumapasok dito pero walang mga mamarang. Matakot kasi sila magpasok dito. Kasi daw may nakatirang kapri daw dito. Si kaibigan. Takas na tayo, doon tayo sa kabilang bangir. Ay, ay, ay. Diyan kaya oh. May tumubo siguro dyan. Oh, mayroon. Ayos ah. May butas pa dyan oh. Baka may ahas. Yan oh. Ang laki. Oh. Oh. Pwede pa. Ang daming uwak dito oh. Binabantayan nila siguro yung kabuti. Ito. Come on. Mushroom. Ayun oh. Mayroon dun oh. Ayun oh. Yan oh. Gawin natin. Yun. Oh. Meron isa. Ayos. Dito oh, mayroon pa dito. Yun oh. Hmm. Ayos. Marami-rami na rin itong nakuha natin kaso medyo kulang. Maganda yung hindi ka mabibitin sa kainan. Yun. Yun. Meron. Dalawa. Yun oh. Oh, ay lata na siya. Lata naman ata. Pwede pa. Oh. Sa mga masisipag nating manonood, maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta kay Parparalan Video. Ito pa oh. Pa dito oh. Ay. Hmm. Oh. Maliliit pero masarap din to.
Dito mayroon, no? Libreng ulam. Ayun, no. Meron. Ah, kaso ano na sana. Lata na ata. Pwede pa to. Ayun, no, dalawa. Ito, isa. Ayun, no. Oh. Ay, inamag na siya. Hmm. Meron pa doon, no? Yun. Nag-iisang ikaw. Hmm. Marami na tayong nakuha. Meron dito, inaamag na. Ay, meron isa. Ito. Ito. <clears throat> Asin lang yung gagamitin mo dito, okay na to. Sarap dito, ano. Sinugba. Ito na po lahat-lahat yung nakuha natin kaparparalan, no? Masaya na naman si misis nito. Hanggang dito na lang po ang ating bidyong parparalan. Maraming maraming salamat. At saka pa-subscribe po.